Assalamualaikum. So ang video natin na ito ay part two nung reaction video natin patungkol sa isang kapatid natin na Muslim na di umano ay tinanggap niya si Jesus bilang tagapagligtas at bilang Diyos. So nakita natin yung video ni Ate Jana na kung saan humingi siya ng kapatawaran dahil nga aminin natin meron talaga siyang pagkakamali. Kasi dapat sa una pa lang noong inalok siya nung mga nag-interview sa kanya ay dapat tumanggi na lang siya. At dapat nung una pa lang na sinabi nila na pwede ba na manalangin tayo, so dapat hindi na siya uh, pumayag doon. Dapat nagsabi siya na hindi ito pwede sa amin, labag po ito sa amin bilang mga Muslim. So hindi na sana umabot sa punto na ganito na nakapag-public apology pa siya at maraming nagalit sa kanya. Pero ganun pa man, meron din kamalian yung nag-preach, yung vlogger, kasi dapat humingi po muna kayo ng permission sa tao kung pwede po namin ba itong i-upload sa page namin para hindi ganito yung nangyari na kung saan ang daming namuhi sa kanya, ang daming nagalit sa kanya, especially napakalaki ng impact nito sa pamilya niya kasi kumbaga ito ay napakalaking issue kasi religion yung pinag-uusapan dito, napakamaselan ang ganitong gawain. So narito ang video na kung saan humingi ng kapatawaran si Ate Jana sa kanyang pagkakamali. So narito ang video.
Langon a miyakabantay ko video akn, prilai ako niyo, aya mala na rila na ko o Allah. Kaya osto niyan na o di niyo katanggap na sakn i mala di pakatanggap. Rila na ko o Allah ka o katawi akn sa oras oto i psowan akn na di akn oto nggolawlaan. Katawan akn a ipakaito o bangsa akn, ipakaito o relihiyon akn. Pamangni ako rkano sa rila sa aya mala na rila na ko o Allah. So pure iyan, di akn talaga oto katanggap. Di ko di tero na so poso akn na kna ba ron mapapadalm a giyoto a di akn ron di teroon. A so bo so ngari akn i di tero, ogaid na so poso akn na ba ron mapapadalm. Saksi akn so Allah sa oras oto.
So ayun yung video na kung saan ang paghingi ni ate ng kapatawaran sa kanyang pagkakamali. So ganun pa man, parehas po itong merong pagkakamali sa side ni Ate Jana dapat hindi na siya pumayag nung pumasok na sa pagpapanalangin. At sa side naman ng mga vlogger ay dapat hindi niyo po ito i-upload at dapat humingi po muna kayo ng permission na kung pwede ba itong i-upload kasi ang laki po ng impact nito sa pamilya ni Jana, sa religion ng Islam, sa buong kamusliman na nakapanood sa video na ito. Napakalaking epekto nito. So dapat kapag religion yung tinatopic natin, kinokontent natin, dapat kumuha tayo ng permission sa taong kinuhanan natin ng video para hindi humantong sa ganitong pangyayari na kung saan ninanais din namin sana nawa na Ang side ng mga vlogger o preacher na ito ay makapagbigay din ng kanilang opinion o di kaya makapag-apology din patungkol sa issue na ito. Dapat kasi kapag preacher tayo, hindi tayo dumarating sa punto na nananalangin tayo tapos hanggang sa humantong sa pinapatanggap natin sa tao na pinipreach natin kung ano yung ipinipreach natin. So hindi dapat ganun. Ang tanging sa atin lang, convey the message, mag-abot ng mensahe patungkol sa katuruan natin, at bahala na ang Diyos na magbigay ng gabay sa taong nakakarinig sa mga pangaral ng scriptures natin. So halimbawa, ako, ako isang Muslim, tapos sabihin ko sa isang Kristiyano, okay lang ba na manalangin tayo? Tapos wikang Arabic, Arabic language. So pagkatapos noong panalangin na yun, sinabi ko sa kanya, ay congratulations kapatid, ngayon ay kabilang ka na sa amin, ikaw ay ganap ng Muslim. So kapag pinost namin yon, ay napakalaki ng epekto noon sa pamilya ng taong pinreach namin. So maaring itaboy siya ng kanyang pamilya, saktan siya ng kabilang sa kanyang mga pamilya, at in the worst case, kung ano pang gawin sa kanya ng kanyang mga pamilya na hindi kaaya-aya. So yun ang iniiwasan natin. So nawa maging aral po ito sa ating lahat na maging mapanuri tayo sa lahat ng bagay, maging maingat tayo sa lahat ng bagay para maiwasan yung ganitong mga sitwasyon. So, so hanggang dito na lang, nawa ay maghari ang kapayapaan sa bawat isa sa atin.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.